School girl yarn.
Hello mga mamshi! Welcome sa ating mini vlog! Maaga nga talaga akong gumising ngayon dahil hindi na nga lang iisa ang estudyante ko. Dahil ngayon na nga din ang first day of school ni Aling Shantal. Nagpa-request day off talaga ako ngayong araw para nga maasikaso ko silang dalawa ni kuya niya. Maaga nga ako nagluto ng aming agahan para nga makakain silang dalawa bago nga pumasok sa school. Kahit nga palaki-laki na ito si Kuya Sean ay ako pa rin nga ang naghahanda ng mga bibihisin niya bago siya pumasok sa school. Syempre, iba pa rin kapag nanay ang nag-aasikaso ng lahat. Nung sinabi ko nga sa kanya na biskwit na nga lang yung babaunin niya sa school, eh parang bigla nga siyang sumimangot. Kaya nga pera na lang yung binigay ng daddy niya at ayun, bigla nga umaliwalas ang mukha ni Kuya Sean. Ay nako, mga bata talaga ngayon. Kaalis sa pagkaalis nga ng isang estudyante ko, ito naman nga si Aling Shantal ang aasikasuhin ko. Buti na nga lang talaga at umabot itong damit na na-order ko sa TikTok. Dahil sa totoo lang talaga mga mamshi, wala talaga maayos na damit si Aling Shantal. Gusto ko na nga lang sana ipasuot kaagad sa kanya yung uniform niya, kaso naman baka siya lang yung naka-uniform doon. As usual, puro Kuromi nga ang gamit ni Aling Shantal na ipinapahanga niya nga ngayon. Ewan ko ba sa bata na to, puro si Kuromi na lang talaga. At ayan, habang iniwan ko nga sa kanya ang camera ay ito, todo vlog-vlog na nga rin. Hindi ko na nga lang pinarinig sa inyo yung mga sinasabi niya dahil naku, tatagal na naman tong video. Nung pakiramdam ko nga ay natapos ko na lahat ng gawain ay syempre ako naman ang kakain. eight forty-five pa naman ang pasok nila Aling Shantal kaya medyo mahaba-haba pa nga ang oras namin para maggayakan. Naligo na nga din ako dahil sasamahan ko nga ngayon si Aling Shantal sa school nila. Feeling ko naman ay hindi nga to iiyak dahil palagi nga tong excited kapag sinasabi ko na papasok na siya sa school. Tingnan nyo nga at inip na inip na nga ang batang yan sa kaaantay sa akin. Eh, Kuromi yarn. Ayan na nga't nag-e-emote na at napakatagal ko nga daw. Minsan talaga hindi naman sa K O A yan pero mapapaisip ka na lang talaga na sobrang bilis lang talaga ng panahon. Yung dating ang hele-hele mo lang ay ngayon ito na, papasok na siya sa school. At makikita nyo talaga dito kay Aling Shantal na sobra-sobrang excited niya. Ano lang talaga itong kadaldalan ni Aling Shantal ay magamit niya sa school pero in a good way syempre. So syempre sinundo na nga pala kami ni Daddy Sherwin para nga makatipid kami sa pamasahe. Totoo, sinay kayang-kaya naman nga namin lakarin itong E C C D Center na papasukan ni Aling Shantal. Pero syempre, aba, ano ba naman ginagawa ng tricycle namin? Tapon ko yan. <laughs> So ito na nga, nakarating na kami dito sa E C C D Center at grabe naman nga ang pagkamangha nito ni Aling Shantal. Bale, babalikan na lang kami mamaya ni Daddy Sherwin kapag nga uwian na. So ano pa nga bang inaasahan natin sa first day of school ng mga gantong kaliliit na bulilit? Diyan yung may ayaw talagang paalisin sa tabi nila yung magulang, may gusto nang umuwi, may umiiyak na, at ito malala, may nagre-recess na. Pagpasok nga namin dito sa room ay may mga bata nga na nakalabas na nga yung papel at lapis nila at nagsusulat na. Kahit wala pa naman nga sinasabi si Teacher Ruby. Ewan ko lang, baka trip lang nila. Syempre, gaya-gaya po tumaya ito si Aling Shantal kaya ayun, nagpakuha rin talaga ang bata. Sinabi ko nga kay Aling Shantal na pipicturean ko nga siya dun sa may blackboard kasi may nakalagay dong first day of daycare. Aba ay nahihiya daw siya. Aba anak, ay meron ka pala no. Natatawa nga ako dito kay Aling Shantal dahil yung tipong mga ginagawa nila ay sobrang sasaya pero yung reaction niya talaga ay naku mga mi, nonchalant. Pero sobrang nakakatuwa nga lang din talaga kasi kahit first day of school pa lang nila ay kahit papano nakikihalubilo na siya.
Hindi nga lang niya maiwasan yung panay ang tingin sa likod dahil baka nga ako'y nawawala na kung saan na nga ba ako pumupunta. Buong akala ko pa naman kahit first day of school ay kaya ko na nga siyang iwanan dito. Pero mukhang malabo pa nga kaya mag stay na lang muna ako dito hanggang matapos nga ang klase. Yung sumasayaw nga siya pero yung reaction <laughs> talaga niya sobrang blanco. Pero aba, pinapahanga talaga niya yan sa akin na sobrang galing daw niya sumayaw. Sa totoo lang talaga mga mamshi, gusto ko talaga matutukan o masubaybayan itong pagsisimula ng klase ni Aling Shantal. Bagay nga na hindi ko nagawa noon kay Kuya Sean. Kasi nga mas inuna ko pa talaga yung pagtatrabaho kaysa sa pag-aasikaso nga ng anak ko. Ay naku, mukhang mapapadrama na naman nga tayo. Tatawa lang talaga ako sa activity na to nila Aling Shantal. Kukunin nga yung picture tapos magpapakilala tapos sasabihin kung ilang taon sila. Okay naman nakapagpakilala nga siya pero sabi nga niya ay five years old daw siya. Tapos nilapitan ko nga siya sa upuan niya tapos sabi ko, ha, hindi ka five years old, four ka lang. Sabi niya pa nga sa akin eh, okay lang yun, lapit naman na eh. <laughs> Pasaway talaga. Nung sinabi nga ni Teacher Ruby na magpe-paint nga sila ay hindi na talaga mapakila ito si Aling Shantal kaya naman nga mayat maya niya kinuwit yung teacher niya. Sinasabi pa nga niya na gusto daw niya yung pink na color pero pagdating nga dun ay blue daw ang favorite niya. Ay naku talaga tong batang to. At ayan, may pa-selfie na nga kaagad sila nung kaklase niya. Hello nga pala kay Riley. Sobrang tuwan-tuwa din talaga to si Aling Shantal na matatakan nga ng dalawang star sa kamay. At ayun na nga, speaking of uniform, may nakita na nga pala ako naka-uniform kaya siguro ay yung uniform na lang din ipapasuot ko kay Aling Shantal bukas pagpasok niya. Sobrang thank you talaga dun sa mga nagbigay kay Aling Shantal ng uniform. Magagamit niya talaga ngayong daycare. Ang haba na pala, see you na lang ulit sa next vlog. Bye!